I've been a nasty girl, nasty.
Super Ate!
Uy, Juliana, dito ka na.
Naghanap ka na naman ng TikTok-TikTok dyan, ha?
Oo nga eh, hindi. Alam mo naman.
Pero eto may pasalubong ako.
Naku, alam ko na yan.
<laughs> Another bakit mula sa ating mga viewers. Oh, ready na ba ang Super Ate?
Ba naman yan? Ano ba yan? Ano naman mga tanong yan?
Naku po, mukhang marami-rami.
Uh-oh.
At sana walang mat.
Ano? Wala.
<laughs> Ayan, simulan natin.
Sige, sige.
Sige. Bakit hindi ko pa naririnig magsalita ng Spanish si Senator Imee?
Next!
I heard magaling siyang mag-Spanish.
Pwede na rin. Kaya lang, ano, parang di bagay sa akin. Di ako feeling tisay.
Example. <laughs>
Hola, ¿cómo estás? Nako. Pero ngayon, Chabacano na lang. Diyan sa Zamboanga, mas sosyal.
Chabacano, oh. <laughs> Marunong din ako mag-Spanish.
Ayan. O, go!
Spanish sardines. Charot. <laughs>
Luka-luka. Ayan, mga pagkain.
Bakit masayahin pa rin ang Pilipino kahit may problemang pinagdadaanan?
O, bakit? Alam mo ba yan?
Ako, isa sa mga natutunan ko mula kay Super Ate na sa bawat problema laging may Imee solusyon.
Solusyon. <laughs> O, ayun. Kaya masiyahin. Hindi, tsaka close tayo sa pamilya. Maraming barkada, maraming kaibigan. Ayun.
Tsaka naniniwala tayo na talagang ano, sa bawat sakuna malalampasan lahat.
Kasi umaasa sa Diyos. Di ba?
Faith.
May faith eh. Kaya kayang-kaya.
Correct.
Go, go, go. Bakit po mahalaga ang Nutribun sa mga bata?
Ayan naman.
Ayan, kasi padami ng padami ang mga kulang sa protina, sa sustansya.
Favorite.
So, kulang ang laki nila, di ba? Pinakamahalaga dun yung laki ng utak. Yun ang nakakatakot.
Correct. Oo.
Kasi mahahabol mo ang size, weight, height.
Height.
O, kaya yun. Pero yung development ng utak dapat before 3 years old para buong buo.
Bakit hindi pa po kayo nagvo-vlog ni Mrs. Irene Marcos Araneta?
Ay! Eh, paano yung bunso kong kapatid? Ayaw sa politika nun. Ayaw ng public life. Very shy siya. Pero subukan natin. Malay mo. Baka pumayag.
Ang itatawag natin dyan, The Vlog Sisters.
Pakantahin! Pakantahin. O, say mo.
Oh, di ba? Ayan, next.
Ayan.
Bakit po di nyo ako pinapansin? Iiyak na ako.
Nako ha, pinapansin kita kaya lang hindi ko ma-pronounce yung pangalan mo na Y2ZU.
Oo nga. <laughs> Oo nga. Bakit hindi magpapustiso si Juliana? Ayan naman, ako naman na
O, ikaw naman. Malay ko, tanungin mo dyan, kasi career niya yan, na may Bluetooth.
Kasi, oo, ano to, Lucky Charm. Ang kabilin-bilinan sa akin ng mga kanininunuan ko, bawal galawin ang medalyon.
<laughs>
<laughs> Charot.
Luka-luka. Hello, ano ba yan?
Bakit po ang daming marites sa kapaligiran? Naku, eto na.
O, anong sagot dyan?
Minsan marites din tayo. <laughs>
Lagi! Lagi! Oo, oo, oo.
Maraming marites sa kapaligiran.
Designated Marites. Ako yun. Ang saya kaya.
Oo, masaya. <laughs> Bakit po? Ang cute nyo.
Ayan, forever young.
Oy. Forever! Thank you, thank you. Christine Gumiran.
Oo. At saka ganun talaga, nagiging cute si Sen pag may katabing nakakatakute.
Thank you.
Charot.
Oh, ayan naman. <laughs> Ikaw talaga. O ano? Bakit po ang ganda pa rin manamit ng mami niyo na si Imelda? 95 years old na.
Oo.
Ayun, 95 years old. Pero maarte pa rin. Forever maarte yon. Allergic daw siya sa pangit.
Ay!
O, say mo.
Kaya pala hindi pa kami nagkikita ni Madam Imelda.
Loka. Hindi ah. Ikaw talaga.
<laughs> Charot! Bakit hindi ka mamasyal sa Toronto, Canada?
Oh, maraming Pinoy doon, in fair.
Kailan ka daw papasyal?
Oh, tara, let's go. Now na!
Oh, ayan na.
Bakit ang galing mong <laughs> sumayaw, Senator Imee? Ako, ha?
Nako, malamang yan, nanonood yan ng mga TikTok mo, Sen.
Hindi kaya ng mga TikTok na walang saysay.
<laughs>
Natututo kay Ella Cruz, di ba? Natututo sa hashtag.
Sa hashtags, ayan.
Trying hard kami ni
Correct. Senator, bakit hindi mo ko sina-shout out?
Jenna Ray!
Shout out!
Ayun. Shout out!
<laughs>
Nako ha, literal talaga tayo. And last but not least, bakit marami pa rin bakit sa bucket list?
Ayan na naman.
O, kasi maraming makulit sa Pinas. Hindi ba, Juliana?
Correct. Oh, pero, syempre, oh, masaya.
Walang katapusan. Pero masaya. Gustong-gusto ko talaga marinig lahat ito.
At hindi tayo mapapagod sumagot ng bakit. Ayan.
Oo nga.
O, naku, aalis na ako, Sen, at nagugutom na ako. Mag-TikTok ka na ulit dyan. Bye-bye.
Sasayaw-sayaw na naman na hindi marunong. Ayan naman.
Bye!
Tara!